Leon. Sit down, please. Ito yung binigay sa kanya ng ano, oh. Kahapon. Saka ito. Itong biscuit na to. Masarap to sa kape. Baliktad pala. Masarap sa partner sa kape. Tapos ito, masarap yung chocolate niya. Dami, no? Kaya lang sa April na ano na ito eh. Expired. April. Teka lang. Ikaw nang buksan lahat.
B B B B
Hanggang dyan na lang. Lagay ko na lang doon.
B B B B
Malay mo malagay natin sa box. May apat pang tira. Apat pa. Ilan ang laman sa apat? Hindi ko alam. Hindi ko binilang. Lagay natin dito. At saka ito, oh. Haribo. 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 Hindi naman kumakain si Leon nito eh. Ang may gusto nito si Sa Kuya Sa. Kailan ang expiration nito? Expiration. Best before nine twenty twenty-five. So, September. September. Abot pa. Baka malagay natin sa box na sayang. Huwag na kainin ito ni Leon. Hindi naman siya makain nito. Nalagay ko dito kasi makalat. Makalat tingnan. Pag may iba-ibang karton. Meron pa dito. Hindi na to binigay. Binili na to. The Daddy. Daddy Punyongers. Wala na pa pala dito ang candy. Oh. Sarap dito. Oh. <laughs> Mm. Dito na. Biscuit, biscuit. Ayan ka. Mm, total may space ka dyan ka na lang. Sama-sama kayo dyan, ha? Mm, biscuit, another biscuit. May pepero pa. Mm, sige, mamili. Dito. May biscuit pa nga dito. Binili ko dun sa ano. Target. Ay, Target. Mm, dyan na. Ka na din para makain ka na. Mm. Kailan ba to? Expire. Para matapos na kayong lahat. Kailan expiration mo? Ano? twenty-six four. Ay! Production date pala yan. Pareho din, April. April four. April twenty-six. Pare-pareho mga expiration date, no? Pare sila nag-usap-usap. May candy pa dito. Dito na din. Mm. Yung kuha na, may isa pa yung lagayan ito ng konti na lang. Eh. Ito na lang din. May chocolate pa dito na bilog. Ang dessert. Natakpan na yung ano. Yan na kaya. Para ma-free na ito. Mm. Wala naman lalagay din yan. I am the dinosaur! Hear me roar! Alright! Tapos ito, ano to? I am the dinosaur. Hear me roar. Dinosaur. This is the basurahan. Basura, basura, basura. Ay! Sick pa talaga siya.
Balik natin tong Lauren. Yung nilagay ko sa ano, Prosperity Bowl. Gamitin ba agad yun? Wala akong maluluto eh. Babalik ko na lang dito. May bising bata doon. What are you willing to do? Ating piratin. Pirat-piratin ang papel. Karton pala. Ano ba to? Para magkasya.
One, two, forty, fifty, sixty,
sixteen, seventeen, nineteen, twenty. Hanggang twenty ng bilang niya eh. Baliktad. Alright. Para matapon na. Tapon na natin. May chocolate pa pala binili.
Mm-hmm. And then, ang, ano, tanong. Saan ko ito ilalagay? Hindi maabot ni Leo. Kasi pag naabot niya yan, hindi niya yan tatantanan. Dito na lamang. Pag naabot niya yan, hindi kita tatantanan. Yan sabi ni Leo. Wafers pa dito. Yung tira dun sa ano, nung bumili ako ng Pasko. Ang dami kong binili. Sila. Ayan. Puro sugar, sugar. Rereklamo. May tira pa pala ditong walnut. Hala. Ay, ganun pala talaga. Dapat magawa ko na to bago maano. Magawa ko na ng biscuit. Bago siya ma-expire. Hindi ko alam kung kailan expiration. Ano to? Nasa Hershey's. Sayang! Sayang! Di na tayo magkatagpo. Hanggang di magkatayo. Bakit? One, two, one, one, one. Tag-isa ng takip. One and one. Alright. Ang ating kanin. Bakit kaya? Ang ating napkin sapagkat ako ay lagay natin itong napkin dito sa meron. Charan! Saan? Ano lang. Saan? Hmm. Bahala kayo dyan. <laughs> Ito na ating pantry, et cetera. Nasala kami natulog eh. Kagabi. Ito lang, sinare ko lang. May masabi lang. Sala kami natulog. At maagang nagising si Livon kasi nagutom. Maagang nagutom ang baby. Let's make subo-subo na si Livon.
Wow.
Okay na. Di, umayos-ayos na siya. Tingnan.
Mm. Ano ba, nagbibideo din pala ang baby. Ang titingnan mo yung kaalikabukan ng keyboard. Linisan ko na nga pala yan ngayon. Mm, eat. Binibidyohan ng kaalikabukan ng ano? Keyboard. Ay, talaga naman. Naka two minutes na siya.
Hmm?
Mm. Let's open the computer.
Mm.
And another music start. Let's play The Sims. Ah, ba't di nakatutok naman sa aming baby na yan? Ito naman buhok ko, parang in-spray net na naman sa likod. Oh? Uh-huh.
Ah, ah, ah,
Yan yung pagbagong gising eh. <laughs>
ah, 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 ah,
Ang galing ng buhok ko. Leon!
Yeah.
What is this? <laughs> What's the meaning of this?
Mm.
Leon!
Yeah.
Mm. Leon, talikan natin. Leon, one is my baby, Leon. Bakit? Oh, ha? Ay, kusus! Ay, sus na mo yung panda! Ay, kuya!
Mm-hmm.
<laughs> Hello! Say hello, please. Let's open the Sims, Sims, Sims. Open the Sims, Sims, Sims. Bakit ako maiyak? Bala?
Sure. Sure.
Ito, pindot-pindot na ano. Video. Nagbibideo ka, Dudong. Ano ba talaga naman? Asa na? Yung Sims. Ayun na.
Mm.
Hmm.
Mm.
Wow. Where's the... Ay, ito pala mommy ko. Mommy's phone.
Mm.
Ba't mo itong What's that? Game. Alo, alo, alo. Ang ating Sims. Ah! Kiting, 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 kiting.
Yeah.
Hmm.